Magandang, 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 magandang hapon sa inyong lahat.
Diba?
Kamusta kayo? Sana ay nasa maayos kayo na kalagayan ngayon. And syempre, nandito ang isa sa pinakamagandang mukha dito sa industriya ng showbiz mula noong 1920s, Miss Rita Daniela.
Yes. Eh, di ba? I do you want to know my skincare? Because I came from 1920s pa.
<laughs>
<laughs> Tsaka, di ba, ginawa kong salamin ang TikTok.
Oo, yan.
Okay. Shout out, shout out na tayo kasi kanina pa sila nag-aabang, di ba?
Kamusta? Oh, shoutout muna tayo. Oo. Pero bago ang lahat, ang unang shoutout natin, ang mga Ritken. Ang tagal na nilang naghihintay.
Yes!
Oh. Hello.
Oo, di ba?
Hello sa lahat ng Ritken. Sana ay nandyan kayo lagi at hindi kayo magsawa sa amin dalawa ni Miss Rita Daniela.
At saka, kailangan yung kami iboto. Wow. Guys, kasi pinaghirapan namin to ni Ken. Parang after 2 years almost, ito yung parang pinaka collab, comeback collab namin together, di ba?
Wow! Parang comeback. Oo. So, lagi niyong tatandaan, kami ang Team Wind!
Team Wind!
O, yan.
Hangin!
Yan.
Ganon, ha?
So, sobrang excited kami ni Rita because bilang team leaders ng Team Wind, talagang pinaghandaan namin to. 2 weeks namin naghanda. Lahat ng gusto namin ipakita na performance na yan, mapapanood niyo bukas na yan. So, sana mapanood niyo yung Team Wind at lahat na rin ng teams.
Oo.
And paano ba sila boboto? Ganito ang madali lang.
Ayan, ayan po, nakikita niyo po sa inyong mga screen. Ayan, scan the QR code.
Ayan.
Ayan, guys, and visit our website, gmanetwork.com/alloutsummerversary.
Ayan. And mag-login kayo sa Kapuso account.
Log in.
Tapos, you may register your account via the entertainment website or the GMA Network app. Ayan. Ang submission ay kailan?
March 7, bukas mismo, guys.
March 17.
Ito ha, please, please, ito ha, from 12 p.m., yan po yung start mismo ng show. So, start ng show, vote na kagad, 12 p.m. Team Wind to 1:45 p.m.
1:45 p.m. only. So, close na yung voting nun.
Okay ha?
So, mga kaayos, umpisa tayo ng 12 p.m.
Oo, whatever happened.
o 12 noon hanggang 1:45 p.m. po yan. Pwede kayong bumoto and sana wag niyo pong kalimutan ang Team Wind, Team Wind, Team Wind.
O ito guys ha, hindi kailangan iintayin niyo mo mag-perform yung ano, grupo na gusto niyong iboto. Kailangan basta pagsapit ng 12, pak, pindot agad, Team Wind, ganon.
At hindi sila pwedeng ano, kasi one vote per user only.
User. Mamaya, akala na, hala, ang tagal naman ng Team Wind, bakit ba sila ko-perform? Magmamaya na tayo mag-vote. Hindi po. Okay, 12 o'clock, malinaw yan ha.
Basta 12 noon, vote na kayo kagad. Yan, di ba?
Okay.
Ayan, so shoutout tayo.
Shout out.
Ayan, hello sa lahat ng Ritken.
Hindi ko mabasa.
Hello kay Alexandra. Hello kay Andrea.
Hello?
Hello kay Chantal.
Wow.
Hello kay Hazel Hapos. Hello kay G_G, kay Batang Quiapo, kay Queen Ritken, Lara.
Oy, nice. Yan. Parang ako na lang. Ako na lang yung mag-ano, magsasalita na naman, manaano na naman tayo kay Kenshan eh.
Eh, hindi kasi yun yung account niya. <laughs> Ano magagawa ko yung account name niya?
Hindi kasi account yung babasahin mo, yung tinatype nila.
Hindi, yung ano, yung pangalan nila sa shoutout tayo.
Ito na si Boyet, ang likot-likot na naman ng Boyet eh.
Gigigil na ako ha. Hindi naman tayo dapat maging obre dito. Nagiging ano tayo. All Out Sundays to ha.
<laughs> Sorry.
Lagot ka kay Miss Ruth.
Alam mo naman, weakness ko ang mga shoutout. Kaya wag mo kasi ako pinagsa-shoutout.
Wag na talaga. Okay, ayan. O, kumustahan daw?
<laughs> Kamusta ang rehearsal? Alam mo, nakakatuwa kasi, alam mo, honestly, hindi talaga biro yung mga rehearsals kasi talagang kailangan namin ma-execute ng maayos.
May tanong siya, ano daw dapat abangan natin sa Team Wind?
Ano yun?
Ano pa di hangin, te? <laughs>
<laughs> Hindi. Abangan nyo ang Team Wind kasi minake sure namin ni Rita at ng team members na ipapakita namin dito yung iba't ibang, yung hindi pa namin napapakita sa All Out Sundays. So, di ba, normal na nakikita nyo kaming sumasayaw, kumakanta.
Yes. Oh. Mm.
Pero, dito sa Team Wind, sa performance bukas, makikita nyo yung kakaibang way namin ng pagkanta at pagsayaw na hindi nyo pa napapanood sa All Out Sundays before.
Oh, ano mo sasabihin? Which is very true. Sobrang bagong ano siya sa All Out Sundays. Tsaka ayun, ang goal namin, hindi lang sa mismong audience, sa studio na feel yung talagang element ng wind, kundi kailangan pati sa online at saka pati sa TV na pinapanonood ninyo, makarating sa inyo yung hangin.
Mm-mm.
Parang, papanood nyo parang, ay, parang cozy.
Lalamigin kayo. Parang samahan ng malalamig ang Pasko.
Ganun.
Ganyan.
Ah, aga, mag-graduate pa nga lang sila. <laughs> Graduation na lang, te.
Eto pa. So, mapapanood nyo rin sa Team Wind yung iba't ibang emotion. Merong love, merong war, merong about sa friends, family, inspirational siya.
Oh. Oh. Oo.
Yun, inspirational.
Yarn.
And makaka-relate kayo dito.
Avatar ata daw yan, sabi nila.
Ha?
Hindi naman Avatar. Last Airbender lang. <laughs> Oh.
Yan. Pero may mga konting ganon. May konting ganon.
Parang ganon. Sino ang utak sa performance? I think parehas kami.
Oo, at saka collaboration to ng production din. At saka kami ni Rita Daniela.
Mm-mm.
Si Rita, alam natin, strength niya yung sa mga bosesan, sa music, ganyan, and sa performance on stage. Ako naman, yung kung paano siya i-execute on stage mismo, kung ano yung dapat na ano dapat na ikilos o i-act ng mga team members namin. So, nag-collaborate kami, pinagsama-sama namin yon together with All Out Sundays production and writers and also all the team members. Na, we came up with something beautiful, right?
Yan. Lumapaloob na eh. Sino daw yung teammate, mayroon ka bang ano, teammate natin na nagulat ka na napawaw ka sa performance na pinakita niya?
Ako, nagulat ako kay Kaylin. Alam naman natin si Kaylin ay magaling sumayaw at magaling kumanta, pero hindi ko akalain na kaya niyang, yung pinakita niya dito is kaya niyang gawin lahat and ma-execute niya ng maayos.
Yung pinakita niya dito, gawin lahat.
Kasi may mga exhibition siyang gagawin dito, may mga gagawin siyang mga stunts na stunts lang naman, stunts.
Of course. Uy, huwag mo na sabihin.
May mga stunts siya na gagawin na talagang mamamangha kayo. And also natutuwa ako kina Bryce, kina Princess, kina Prince. Because naipakita natin dito yung galing nila sa sayaw at yung galing, nagulat ako kay Princess, hindi ko akalain na ganun kaganda yung boses niya.
Ako kay Bryce. Parang very sharp pala siyang sumayaw.
Sumayaw, no?
Tsaka very passionate siya.
Yung passion niya, no?
Talagang grabe siya mag-aral.
Passionate siya.
In fairness to him. At saka ako naman, dun sa part kay Kylie, hindi ako nagulat kasi sa mga hindi nakakaalam, kilala ko si Kylie, 16 years old pa lang siya. Hindi pa ata siya nun lumilipat dito sa Kapuso Network. So parang we did the musical together, Maynila sa Kuko ng Liwanag. So talagang ano na siya, dun pa lang nakita ko na sabi ko may potential tong girl, like sisikat to si ate. Tapos, ayun, so abangan nyo na lang kung ano yung gagawin ni Kylie. I think naman medyo may idea na kayo, but in a way, gusto lang namin i-showcase din, di ba? Hindi lang dahil team leaders kami ni Ken, puro kami yung mapapanood yun. No. Minake sure namin na masya-showcase namin yung talent ng teammates namin.
Oo. Kasi ano, tama yung sinabi ni Rita. Yes, kami yung team leaders, pero gusto namin ibigay yung spotlight sa team members. And I think it's time na i-showcase yung mga talents nila.
Yeah.
Kasi kami ni Rita naman, kahit papano, naipakita naman namin sa mga episodes ng All Out Sundays before, yung passion namin sa pagkanta, uy, pagkanta, and sa pagsayaw. Eto naman this time, gusto namin ibigay yung spotlight sa team members, di ba?
O, ready na daw ba yung team natin para bukas?
Sobrang ready, ready, ready na kasi ready na yung Team Wind bukas dahil alam mo nakatulong talaga nung ni-rehearse namin kanina yung ano namin, yung production namin.
Oo.
Ang sarap sa pakiramdam na nabuo natin at saka alam na natin yung gagawin natin.
Oo.
So hindi na kami mangangapa bukas on stage. And of course, kailangan natin because live tayo bukas, so kailangan walang rason para magkamali kami. So talagang pulido lahat ng gagawin. And that's why very excited kami sa performance na mapapakita namin sa inyo.
Aray, Ken Chan for president, sabi oh.
<laughs> Malay mo, di ba?
Oo. Musta na daw si Uno? <laughs>
O, si Uno. Pakita mo si Uno. Nandun yun yung ano mo.
Uno, come here. Eme!
Dos, dos. Oh, may dos na.
Uy, walang ganun.
Okay naman siya.
So, ano, sino ang pinaka-competitive? What do you...
Parehas kami. Sa amin dalawa? Parehas eh.
Parehas kami.
And that's what I like about us.
Sobrang competitive kami ni Rita. In a good way, ha? In a good way.
Mm-mm.
Talagang, kahit nung may special tatay pa lang, talagang nag-aano na kami, nag-aaral talaga tayo ng script natin. Ganon tayo ka-competitive sa sarili natin. So, hindi kami nakikipag-compete actually sa ibang team.
Oo.
Nakikipag-compete kami sa sariling grupo namin because ito na yung way and outlet namin para maipakita yung matagal na namin hindi na papakita sa kapuso natin.
Sarili namin. Totoo ba yun? Kailangan ba sagutin niyo?
Kaninong team kayo ang pinaka na threatened?
Parang ako wala. Confident ako maganda yung sa amin.
Wow!
Wow!
Di ba? Ganyan siya ka-competitive. Ganyan siya, mga kapuso.
<laughs> Tapos, sorry, tapos pagpasok ko doon, si Rubuya, guys, sinabi ko to, ah, ganyan ako kila Rayver, kila...
So, pagpasensyahan niyo na. Hindi, nakakatuwa. Honestly, sa totoo lang sinabi ni Rita, hindi kami na threatened sa ibang grupo kasi mahal namin yung mga yon.
Oo, tsaka fun lang to, fun competition to.
Oo. At saka, ang sarap lang sa pakiramdam na di ba tayo pa ngayon pumapalakpak sa kanila kanina na nagre-rehearse.
Friendly. Yes, friendly competition.
And happy kami kasi hindi biro talaga maging team leaders. Dahil sa'yo nakasalalay yung grupo mo at yung ipapakita mo sa buong Pilipinas, pati na rin sa ibang bansa.
Oo.
So, nakakatuwa kami. Sobrang proud kami sa ibang team leaders at sa ibang teams because nakabuo sila ng isang magandang konsepto. Di ba?
Mm-mm. True, true, true.
Ano ang dapat abangan sa team ninyo?
Nasabi na namin yan.
Nasabi na natin. Sino ang pinaka-dapat abangan sa team ninyo? Lahat.
Lahat.
Lahat. May kanya-kanyang spotlight actually ang team members.
Opo. Aha.
Merong spotlight si Marian, si Anthony, Anthony Norsaldo, may spotlight si Michael Sager, may spot si na Princess, si Prince, si Bryce, si Rita Daniela.
Michael. Bryce.
Naku, abangan niyo po ang susuotin ni Rita Daniela bukas. Magliliwanag ang kanyang damit bukas.
Ang inyong... Hindi mo dapat, sabi ko sana dapat magliliwanag yung buhay nila eh.
Eh!
Ba't sinabi mo yung damit?
Okay na yun para may konting ano.
Eh, alam na nila yung gagawin natin.
Eh ako nga, meron pa akong away kami ni Michael eh.
Oh my gosh.
Pagkatapos, si Kailin po, aakyat pa nga sa ano. <laughs> Ayaw niya talaga. Oh, remind the viewers about the voting, guys. Eto na nga. Sabi nga namin kanina, 12 noon hanggang 1:45 p.m. po, pwede po kayo mag-vote. At sana po huwag niyo kalimutan, ito po ang QR code. Nakikita niyo po yan, nasa mukha ni Rita Daniela. Yan. Yan ang QR code. Scan nyo lang po yan. At kapag scan nyo, pwede nyo na po kayong bumoto from 12 noon tomorrow hanggang 1:45 p.m. At sana huwag nyo kalimutan iboto ang Team Wind.
Wind!
Wind ah, wind.
Alright.
Team Wind. At tanggalin mo yung letter D sa wind.
In. It's Team Win!
Team Win! Yan! Bakit kayo ang dapat na iboto?
<laughs>
Bakit tayo ang dapat na iboto?
Kasi nga Team Win kami.
Oo, team, di ba? Team Wind, Team Win. Oh. Ano ang hamon nyo?
Ewan ko sa'yo.
Anong hamon, anong hamon ng aral ng buhay mo?
Team.
Oh? <laughs> Si ano yun, di ba? <laughs> Wait lang.
Hindi yun yung tanong.
Tunay na buhay. Ay, hindi ba yun?
<laughs> Hindi na kaya ni Verhil talaga. Kanina pa siya dito.
Wait lang. Bakit kanina ka pa na ano dyan? Nahulog siya. Nahulog. Team Wind, huwag kang magpapaano.
Grabe ka. Aray, yung buhok ko.
Yung buhok mo, oh. Ngayon pa. At tumayo ka dyan.
Hindi kaya.
Medyo mabigat siya. Tulungan niyo po ako. Guys, patulong ako. Mabigat po si Rita Daniela. 1, 2, 3.
One, two,
Oh, yeah. Oh.
hindi kita. Huwag kang oh.
Oh my gosh. Ah.
Jesus ko Lord.
Okay. Guys.
Hindi na naman siya nakainom ng gamot niya.
Ala, wala. Ano yun?
O ano namang ginagawa?
Okay. Oh guys ha, Team Wind, 12 noon to 1:45 p.m. Ulitin mo ulit.
Team Wind, TEAMWIND.
Hangin. Okay guys, hangin ang biboboto niyo bukas.
Hangin ha. Guys, please, starting from 12, pwede na po kayo mag-vote. Tapos hanggang 1:45 p.m. po yan, magko-close na po yung ano natin, voting natin. So, kailangan i-secure nyo na yan. Team Wind tayo, Team Ritken. Okay.
Yes!
Bye! And syempre, guys, don't forget to use our hashtag,
Guys! <laughs>
#AOS Summerversary.
#AOS Summerversary!
Tapos #Ritken, #TeamWind.
Showdown! Yan, Team Wind.
Ganon.
Yan. Oh, so guys, QR code ha.
Okay?
Ayan, lagay po natin yung mukha ni Rita Daniela sa QR code. Ready, set, go. Yan, nakikita niyo po, ayan ang QR code. Oh, ayan. Nasa noo niyo po actually. Yan. Nasa noo ni Rita Daniela ang QR code. So, click, click, click. Think before you click. Oh, <laughs> nagano na.
<laughs> Naiihi na ako. Buti na lang nakanapkin ako, te.
Ladies and gentlemen, yung sapatos ni Rita Daniela. Nakapaa lang siya dito. Uy!
Why?
Oh my gosh! Bakit ganun? <laughs>
Paa! Ano ba amoy ng paa?
Guys, pasensya na kayo. Kasi talagang, namiss namin yung isa't Hindi ba ako kumakain?
Uy, pakainin niyo na. Gutom na to. Kaya ganyan.
Please.
Tama na, tama na. Guys, ha?
<laughs> Mababay ka. Sabi niya, tama na, tama na, babay na. Guys, Team Win! Sabi niya, sabi tayo, Team Win!
Team
Oh, yung sapatos mo yan. Team Win! Bukas, huwag niyo kakalimutan, Team Win, guys.
Team Win, bye-bye.
Love you all. Bye-bye. Ritken, thank you. Love you all. Ayos. Ayos, barkada. Happy, happy.
Ang daming ano.